Practice tayo ng ano, uno. Ano to? Ano to?
Ano to? Bubukayin dito yan, oh.
Ay, ano yan? Para saan yun?
Para saan yun? Para hindi tayo naglaro, no?
Ay, oo, naalala ko na. Ako na first.
Para saan ba yun, ano?
Tapos, ikaw na.
Pwede mo gamitin lahat yan. Kunin mo. Kunin mo ganun, no? Sa yung baba mo. Titignan mo nun, oh.
Ah, <laughs> sabi mo kasi bawal tignan eh.
Tanga. Hindi bawal tignan. Ikaw lang mag-isa, kaya nagpa-practice ka eh.
No one siya. Wala siyang blue. Ako na. Siya na. Anong color? Yellow na lang. Yellow. Yellow siya. Yellow ako. Yellow ulit. 6. Let's find the 6. Ito, may 6 ako dito. Yan, meron siya dito. Kaya, perfect. Sa akin is ito. Sa kanya naman is ito. Wala bunda, baya bunda, baya bunda, bunda. Wala na ako. Okay. Green tayo. Green sa kanya. Blue sa akin. Blue yung akin. Sa kanya, red. Panalo tayo dyan, be. May color, be. Red ka na dyan, day.
Bang! Bang! Bang natin siya. So, let's get add sa kanya ng tatlo. 1, 2, 3. 3 na yan, guys. Kaya yan, add na natin sa kanya eh. So, red tayo. Nothing. Nothing everywhere. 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 Pa. Ito na. Tayo kung ano na. Ano nanalo. Let's go. Let's fix it. Let's fix it now. Let's fix it now. Let's fix it now. Hindi niyo po ako maririnig kasi kaya pasensya na po kung mahina ang boses ko. Tulog na po kasi sila. Nagpa-practice lang ako. Kasi kakalabanin ko po ang kuya ko. Si Adrian po. Kuya Adrian. She's a grade 10 po, kaya magaling po siya. Grade 4 lang po ako. Ay, yummy, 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 yummy. Marunong ang utang, di marunong Magbayad. Siya nang may utang, siya pang may ganang magalit. Marunong mangutang, di marunong magbayad. So, pop. Walang nanalo guys, so ulitan. Ayun siya kapal guys. Ayan. Ang kapal, diba? Kasing kapal na mukha mo. Charot. Ayan, sa likod. Dapat nakaharap sa inyo. Kasi sa akin dapat siya nakatalikod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up to 10 lang na kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Make sure na 10 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ano to?
Sobrang nice. Make sure na lang 10 yan. Oh, sorry. Init. Ayan guys, hindi ako. Yellow, yellow, yellow. Yellow, yellow, yellow. Yellow, yellow, yellow. Yellow, yellow. Bunot tayo isa. Ay, wala. Blue one, blue one, blue. Wala dito.
Anong kulay?
Ay, siyempre green.
Isa pa. Nag-black. Okay.
Apat na lang meron tayo. Nakapag-practice na tayo.
Last two.
Last two.
Kulay red. Last two. Kuha ang dalawa dito.
At para sa akin, bilis. Kulay red. Wala. Go.
Yan na red oh. Tanga.
Diba sabi mo pag bumunot, ikaw muna titira na?
Bubunot na rin naman ako eh. Oh. Ayun oh, 8 oh.
Ano nga na. Practice nga tayo, nakalimutan naman natin. Pasa ka na. Wala talaga tayo. Ay, mag-zero ka naman eh.
Yung combo ka na niyan. Talo ka na sa akin yan.
Bakit?
Dama na. Ano na.
Wala akong wala.
Oh. Plus 2. Plus 3. Plus 2. Plus 2. Plus 3 ka, kulay blue. Yan. Uno. Hindi mo ako binang.
Hindi ko nakikita yung sa'yo eh.
Kaya mo nang takpan yan. Ikaw na, blue. Uno.
Bang.
Wala pa.
Kala ka na ba? Dalawa.
Ikaw na. Uno.
Bang.
Uno na ako. Ikaw na.
Yes. Bang.
Ano pa? Kuha pa ako eh. Uno.
Ako na.
Uno.
Bang.
Una, bumubunot ka pa nun eh. Ikaw na, 3. Una.
Wala, ikaw.
Una.
Baliktad eh.
Ikaw na. Plus 1 ka.
Haha. Haha.
Ikaw ulit. Ni-reverse mo punta sa'yo eh.
Haha.
Uno.
Haha. Uno.
No, uno. Tanga ka ba? Bubunot pa ako plus 1 eh.
Uno.
Ano daw na? Uno.
Uno.
Oh, uno. Uno.
Ah, uno.
Uno. Uno na ako. Uno ka rin. Uno ako.
Ay.
Lagyan mo ng isa mo dito. Oh, ikaw na. Oh, reverse. Pabalik ko isa. Oh, panalo.
<laughs> Oh. Ulitan.
Guys, sayang lang practice natin.
Anong oras na?
Let's see.
Tulog na ako. 1, gigising na ako. Jogging.
Last game, kuya.
Ah.
Last game.
Lang. Ayusin ko lang.
Guys, bukas manood kayo sa vlog ko. May isa pa akong iba vlog. Soda pop siya. Tungkol sa mangungutang. Joke lang. Tungkol siya sa mangungutang, guys. Joke lang ah. My little soda pop. Kayong mga mangungutang, magaling kayong mangutang. Di naman marunong magbayad ng utang. Ano pang gagawin yan? Gusto nyo yata barangay na. Bakit ang hilig nyo mangungutang, di naman marunong magbayad ng utang? Ano daw? Di marunong magbayad ng utang? Charot lang. Charot lang yun ah. Ako first.
Ikaw ulit. Lang.
No. First, ako ulit. Plus 1.
Plus 1. Ako?
Tapusin ko agad to.
Ano?
Yellow. Ako na. Oh. Blue, plus 1. Red plus 1. Red, red. Ah. Plus 2. Plus 3. Lang. Wala pa eh. Ako ulit. Tapos.
Tapos na. Tapos na.
Pwede mo na bigyan ko na.
So, let's go. Takpan na natin. Antok na rin ako.
Ang ipin ko. Sama ito baba. Sige.
Dito. Yung baba naman.
Ay, sa ng ipin ko.
Lilipat na ako ng school nan, kuya.
Ako dito pa rin ako.
Bakit? Rank.
Dadalaw na lang ako dun. Ayaw ko na, ayaw ko mag-aral. Tsaka si mama, ayaw nga pag-aral.
Bakit?
Baka pag nakita kami ni Liet, ano, ayayin niya ako punta sa iba, tapos punta magpasutukan. Sa Pasig ka mag-aral. At Pasig National High School. Hindi mo marunong at marunong basketball doon, kaya gusto ko dun.
Na?
Gusto ko doon kasi lahat yung marunong mag-basketball. Pag nakuha ko doon.
Kaya gusto ko doon. Kasi nandun si Aubrey. Saka nandun si Kuya Kian yata.
Ano bang grade na siya, Abri?
3.
Eh, marami siga na magbabae.
Oh. Pwede ba akong makisabay sa kanila? Na kuya?
Sabay ka tayo, susundo sa kita.
Hindi, makisabay sa pagiging siga nila ako. Charot. Charot lang. Bye-bye guys, kasi hindi nyo na ako makikita magbablog kasi ta-transfer na ako ng school. Tapos pag dumalaw din si Tito, hiramin ko saglit yung cellphone. Tapos, ano pa, bibigay ko yung bagong channel ko. Na, para mapapanood niyo pa rin ako. Hoy, mga subscriber dyan. Mag-subscribe din kayo sa isa kong account. Bye. Ay, ano daw? Charot.
Alam ko di niyo ako naririnig.
Oy, mga subscriber, sabihin niyo sa mga kakilala mo mag-subscribe para mas dumami. Tulong kasi ako. Ikaw ka na?
Oo. Bukas ihahatid ako ni tatay.
Eh, oo, mauna pa rin ako sa'yo.
Ihatid ako ni tatay. Bakit?
1-4 ako alis.
For sure ka.
Oo.
Kakarating ka dun ng ganung oras. Hindi ka kumain kanina, no?
Oo, sa school. Sa school.
Hmm.
Kumain ako. Manok nga ulam ko eh. Binili ako ng tatay.
Ha? Na?
Binili ako ng tatay.
Saan?
Palengke. Bagong palengke. Ang init pa.
Eh? Hindi naman si tatay nag-drive. Si Tito Tyson. Paano ko?
Makulang. 4 alis na ako bago mag-5 nag-school na ako.
Akin ano, 6:50. Ako ya. Oh.
Palagay mo sa bag mo.
Bag ko.
Kunin ko sa'yo bukas. Para gisingin kita.
Ito sa taas eh. Alam niyo ang gandang TikTok.
Meron akong sabi, Pep.
Oh my soul. So sweet, sweet, sweet. Come, come, come.
Ang dungis mo ano eh. Di ka sanay umalis ng damit mo, no?
Nasulat-sulatan ko yun ng ballpen, day. Pero sa camera, oh, linis naman.
Wala buo yung kamera. <sighs>
Oh my song, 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 so sweet, sweet, sweet. Come, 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 come. Ba, ba. Charot, hindi ko na alam. Paano maging mataray? Paano maging taray?
Pag makikita mo, parang taray mo.
Ito sa'yo. Ganon. Ganon kayo maging mataray, mga be. May subscribe sa akin sa Candaba, no? No? Tapos makilala ako.
Nakilala ka niya, sabihin niya, mga jeje mo.
Grabe ka. Ay, ikaw, kung taga Candaba ka, mag-subscribe ka na. Baka makita mo ako sa personal. Bye-bye!
Huwag kang